Magandang araw sa ating lahat. Sa araw na ito ay ibabahagi ko sa inyo ang ilan sa elemento ng malikhaing pagsulat. Ito ay mga tauhan, dialogo, tagpuan at pananaw. Ayon sa isang kritiko, hindi matatawag na malikhain ang isang sulat kung ito ay hindi kakikitaan ng problema o tunggalian, sapagkat ito raw ang pinakaimportanteng katangian ng malikhaing pagsulat. Ngunit, para sa akin, hindi rin naman mabubuo ang problema o tunggalian kung walang tauhan, dialogo, tagpuan at pananaw. Kaya malaki rin ang ginagampanan ng mga elementong ito sa pagbuo ng malikhaing pagsulat. Ang mga elemento na ito ay makikita natin kadalasan sa mga kwentong fiksyon o di kaya ay depiction, o kahit sa mga tula rin o kahit sa iba pang anyo ng malikhaing pagsulat. Isa-isa nating tatalakayin ang mga ito ngayong araw. Okay. So, ang unang elemento ay ang tauhan. Sa pagsusuri sa aspeto ng tauhan sa malikhaing pagsulat, ang tauhan ang fundamental sa anumang anyo ng malikhaing pagsulat. Ang kanilang pag-unlad, pakikipag-ugnayan, at paglalakbay sa kwento ay nagbibigay kulay at kabuuang kahulugan sa naratibo. Sa pagsusuri sa aspeto ng tauhan, malalimang binibigyang pansin ang kanilang karakterisasyon, pag-unlad, at implikasyon sa buong kwento. Sa pagganap ng tauhan o karakterisasyon, maaaring ito ay direct characterization o ang author ay eksplisitong naglalarawan ng karakter ng tauhan sa pamamagitan ng pagbibigay ng impormasyon tulad ng pisikal na anyo, personalidad, at kahinaan. Halimbawa nito, si Maria ay isang mapagmahal na batang mang-aawit na may mataas na pangarap. Maaari ding indirect characterization o ang autor ay naglalarawan ng tauhan sa pamamagitan ng kanilang mga gawi, desisyon at pakikitungo sa ibang tauhan. So, hindi lantad na Ibinabahagi ng autor ang karakterisasyon ng tauhan na ito. Halimbawa, sa kabila ng mga pagsubok, pinili ni Maria na ipagpatuloy ang kanyang pangarap. So, ibig sabihin, si Maria ay isang napaka strong. Okay? So, siya ay isang matatag na tauhan. Okay? Ikalawa ay ang pag-unlad ng tauhan. Ang pag-unlad ng tauhan ay nagpapakita ng kanyang transformasyon, paglago o pagbabago mula sa simula hanggang sa wakas ng kwento. Halimbawa, sa umpisa, si Maria ay isang simpleng mang-aawit. Ngunit, sa paglipas ng panahon, natutunan niyang harapin ang mga pagsubok at maging inspirasyon sa iba. Sunod ay pakikipag-ugnayan sa tauhan. Ang ugnayan ng tauhan sa ibang tauhan ay naglalabas ng kanyang interaksyon sa loob ng kwento. Halimbawa, ang masalimuot na ugnayan nina Maria at Juan na nagbibigay daan sa pag-usbong ng romansa at pagpapahalaga sa isa't isa. At ang ikaapat ay ang implikasyon sa buong kwento. Ang bawat galaw at desisyon ng tauhan ay may malalim na implikasyon sa buong kwento. Halimbawa, ang pagpili ni Maria na sumiklab ng damdamin kay Juan ay nagbubukas ng serye ng pangyayari na nagtutok sa tema ng pag-ibig at sakripisyo. Sa ganitong paraan, ang pagsusuri sa aspeto ng tauhan sa malikhaing pagsulat ay nagbubukas ng pintuan sa masusing pag-unawa sa kanilang karakter, pag-usbong, ugnayan, at papel sa buong kwento. Ang malalimang pagtingin sa tauhan ay nagdadala ng kahulugan at saysay sa malikhaing akda. Ikalawang elemento naman ay ang dialogo. Alam naman natin na ang dialogo ang mga pahayag na sinasalita ng mga tauhan. Ito ay maaaring pangungusap, clause, o phrases. Sa pagsusuri sa aspeto ng dialogo sa malikhaing pagsulat, bigyan natin yan ng Eksplanasyon. Ang dialogo ay isang mahalagang bahagi ng malikhaing pagsusulat na nagbibigay ng buhay sa mga tauhan at naglalarawan ng mga pangyayari sa kwento. Ang susing bahagi ng pagsusuri sa aspeto ng dialogo ay kinabibilangan sa naturalidad, pagbibigay buhay sa karakter, at paggamit ng subtext. Sa naturalidad, ang mahusay na dialogo ay likas na totoo sa tono ng bawat tauhan. Ito ay nagbibigay ng pagkakakilanlan at nagpapakita ng kanilang personalidad at kultura. Halimbawa, "Sana'y maging matagumpay ka sa iyong pangarap," sabi ni Lola, na nagpapakita ng pangangarap at pagmamahal nito kay Maria. Ikalawa naman ay pagbibigay buhay sa karakter. Ang dialogo ay nagiging instrumento upang ipakita ang damdamin, motibasyon at pagpapakilanlan ng mga tauhan. Halimbawa, "Hindi ko alam kung kakayanin ko pa," ang sabi ni Juan, na nagpapahayag ng kanyang kawalan ng sigla at pangangailangan ng suporta. Ikatlo ay ang paggamit ng subtext. Ang subtext ay ang di sinusukat na mensahe o damdamin na maaaring naririnig o nababasa sa ilalim ng salitang binibitawan ng tauhan. Halimbawa, "Oo, sabi ko, pero hindi sa ganitong paraan," na nagbibigay malalim na kahulugan sa masalimuot na relasyon nina Maria at Juan. Sunod naman ay ang paggamit ng wika. Ang wastong paggamit ng wika, kasama na ang mga idioma at ekspresyon, ay nagbibigay kulay at kahulugan ng dialogo. Halimbawa, "Huwag kang mawalan ng pag-asa, anak," sabi nga nila. May liwanag na dulo ng tunnel. May maliwanag sa dulo ng tunnel na nagpapakita ng pagmamahal at pagbibigay inspirasyon ni Lola kay Maria. Okay. Sunod ay ang pag-alam ng layunin. Ang dialogo ay dapat na may layunin sa kwento. Hindi lamang ito simpleng usapan, kundi may layunin sa pag-usbong ng plot o pagbuo ng karakter o pagbibigay linaw sa tema. Halimbawa, maikli at masusing usapan ni Maria at Juan ay nagpapalabas ng mga sikreto at naglalatag Naglalatag ng landas para sa sumusunod na pangyayari. Sa pagsusuri ng dialogo, ang manunulat ay nagiging bihasa sa sining at pagsasalita ng kanyang mga tauhan. Naglilikha ng malikhaing pag-uusap na nagbibigay buhay sa kwento at nagpapahayag ng masusing kahulugan. Sunod ay ang pangatlo. Ang pangatlo ay ang tagpuan. Ang tagpuan ang lugar kung saan nagaganap ang isang pangyayari. Alam natin na ito ay hindi lamang tumutukoy sa lugar sapagkat ito rin ay tumutukoy sa oras o panahon. Sa pagsusuri sa aspektong ito sa malikhaing pagsulat, ang tagpuan o setting sa malikhaing pagsulat ay hindi lamang isang pisikal na lokasyon. Ito rin ay nagbibigay buhay sa damdamin, tema at kahulugan ng kwento. Sa pagsusuri ng aspeto ng tagpuan, mahalaga ang detalye, simbolismo at epekto nito sa karakter at plot. Una ay ang detalye sa tagpuan. Ang detalye sa paglalarawan ng tagpuan ay nagbibigay buhay sa imahe at atmosfera ng kwento. Halimbawa, ang mabato at madilim na kalsada ng Intramuros ay nagbigay ng agam-agam sa puso ni Juan habang siya'y naglalakbay sa dilim. Sunod ay ang simbolismo ng tagpuan. Ang tagpuan ay maaaring magsilbing simbolo na naglalarawan ng mas malalim na kahulugan o temang ipinapahayag ng kwento. Halimbawa, ang kakahuyan sa gitna ng kagubatan ay nagpapahayag ng pagkakaroon ng katahimikan at pagtutok sa sarili ni Maria habang siya'y nagre-refleksyon. Ikatlo, interaksyon sa tagpuan. Ang ugnayan ng mga tauhan sa kanilang paligid ay nagbibigay konteksto sa kanilang karanasan. Halimbawa, ang masukal na kagubatan ay nagbibigay daan sa masalimuot na pakikipagsapalaran ni Juan at Maria habang nagbibigay ng kahulugan sa kanilang pagsusumikap at pagsasama.
Sunod ay ang historical na konteksto. Ang tagpuan ay maaaring magtaglay ng kasaysayan o kontekstong pangkasaysayan na nagbibigay lalim sa kwento. Halimbawa, ang pabrika sa ilalim ng pulang ilaw, sa ilalim ng pula-pulang ilaw ng kanyang bubong ay naglalarawan ng industrialisasyon sa bayan noong dekada 1950 o 1950. Okay? Kalima ay ang epekto sa plot at kaganapan. Ang tagpuan ay dapat na nagdadala ng takbo sa kwento at nagbibigay inspirasyon sa pag-unlad ng plot. Halimbawa, ang naganap na labanan sa gubat ay nagkaroon ng mas mabigat na epekto dahil sa pangyayaring naganap sa tagpuan. 6. Pag-usbong ng emosyon. Ang tagpuan ay may kakayahang magdulot ng emosyon sa mambabasa. Maaaring ito ay lungkot, takot o kasiyahan. Halimbawa, ang paghaharap ni Maria sa kanyang dating tahanan ay nagbibigay daan sa halong lungkot at pag-asa. Sa pangkalahatan, ang pagsusuri ng tagpuan sa malikhaing pagsulat ay nagbubukas ng masusing pag-unawa sa konteksto ng kwento at nagpapahayag ng kahulugan na higit pa sa pisikal na lokasyon nito. Ang tagpuan ay isang malikhaing daigdig na nagbibigay buhay sa kwento at nagdadala din ng mambabasa sa iba't ibang dimensyon ng karanasan. At ang ikaapat naman ay ang pananaw. Kung ating mapapansin ang pananaw, ang bawat sulatin, kung ating mapapansin, ang bawat sulatin ay may kani-kaniyang mga pananaw. Ito ay nakabatay sa damdamin o karanasan ng may akda nito kung kaya't iba-iba ang pananaw ng bawat sulatin. Sinasabing matagumpay ang isang autor sa kung malinaw na naipapahayag o nailalantad ng autor ang kanyang pananaw na maaaring mag-iwan ng kakintalan sa mga mambabasa nito. Sa pagsusuri sa aspeto ng pananaw sa malikhaing pagsulat, ang pananaw o point of view sa Malikhaing pagsulat ay naglalarawan kung paano pinapakita o iniuugnay o inuugma ang kwento. Ang pagpili ng pananaw ay nagbibigay ng tono. Okay? Ito ay nagbibigay tono. So, nararapat lamang na ayusin ang pagpili ng pananaw sapagkat ito ay nagbibigay tono, kaalaman, at koneksyon sa mambabasa. Ang malalimang pagsusuri sa aspeto ng pananaw ay kinabibilangan ng pagpapakita ng naratibo at implikasyon ng pag-alam sa perspektiba. Unang pangunahing pananaw. Okay? Again, una ay ang pangunahing pananaw o sa Ingles ay first person. Ang paggamit ng ako o kami ay nagbibigay daan sa direksyong karanasan, sa direktang karanasan ng tauhan. Halimbawa, sa paglipas ng panahon, natutunan ko ang kahalagahan ng pag-asa sa gitna ng dilim. Ikalawa, ikatlong pananaw o third person limited. Ang naratibo ay mula sa labas ng tauhan, ngunit limitado sa isang perspektiba lamang. Halimbawa, nakita ni Juan ang kanyang sarili sa salamin. Nagtataka kung ano ang hinahanap sa kanyang puso. Ikatlo ay ang omniscient na pananaw. Ang all-knowing na pananaw kung saan ang nagkukwento ay may alam sa lahat na nangyayari at sa kaisipan ng mga tauhan, sa mga kaisipan ng mga tauhan. Halimbawa, sa kabilang dako ng kagubatan, alam ng Diyos ang mga pangarap ni Maria at ang kanyang hinanakit. Ikaapat ay ang stream of consciousness. Ang pagtalima sa agos ng kaisipan ng tauhan ng direkta. Kung papaano di ito dumaraan sa kanyang isipan. Halimbawa, sa bawat hakbang, ang kanyang damdamin ay parang isang maingay na ilog naglalakbay sa iba't ibang landas.
Ikalima, pananaw ng bisita o unreliable narrator. Ang nagkukwento ay may limitadong kakayahan o kaalaman na maaaring magbigay ng mga maling impormasyon o hindi kapani-paniwalang kwento. Halimbawa, aaminin ko, hindi ko alam ang tunay na nangyayari. Baka ang lahat ay isang malaking kasinungalingan. 6. Pagsanib ng pananaw o multiple perspective. Ang paggamit ng iba't ibang pananaw mula sa iba't ibang tauhan, nagbibigay daan sa masusing pagsusuri ng mga kaganapan. Halimbawa, ang paglisan ni Maria ay nasilayan ni Juan sa pamamagitan ng kanyang mga mata, ngunit sa likod nito, isang ibang kwento ang nabuo. Ang malikhaing pagsusuri sa aspeto ng pananaw ay nagbibigay daan sa masusing pagsusuri ng naratibo at perspektiba. Ito ay isang instrumento na nagbibigay buhay sa kwento, nagdadala ng emosyon at nag-uukit ng masalimuot na karanasan habang ay para sa mambabasa. Bawat elemento ay may mahalagang ginagampanan upang matawag na isang malikhain ang sulat. Ang ibang elemento ay ibabahagi ni Binibining Arado. Maraming salamat sa lahat.